Magandang araw po sa lahat.
Ngayong araw, makakapanayam ni na Timmy Dos Santos at Gretchen Lazaro sina Vice Ganda.
T P at Gretchen.
Pusa, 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 pusa.
Okay na? One, two, three, go! Magandang araw po sa lahat. Ako po si T P at siya naman po si Gretchen. Ngayon ay makakapanayam po namin sina Vice Ganda at saka si Coco Martin. Vice Ganda? Pwede ka na pumunta dito.
Magandang hapon po sa inyo, Gretchen at T P.
Balita ko po, umabot na po ng six point nine million ang rating ng inyong pelikula ni Coco Martin na Parental Guardians.
Oo nga eh.
Masaya po ba kayo sa inyong bagong pelikula?
Masayang masaya po ako dahil mag nagkakaroon na naman kami ng bagong pelikula kasama ang aking bestie na si Coco.
Magandang hapon po.
Coco Martin, ano ang iyong naramdaman noong nakatrabaho mo naman ulit sina Onyok, Vice Ganda at saka si Aura?
Dili lagi daw kay daghan sila.
Dahil si Aura yun yung nagmana kay Vice Ganda.
Ah, hindi ka muna halik kay Vice Ganda?
Di, di ko gusto.
Bayot.
Ano bang bakla to?
Ngayon, pwede ko po bang tawagin sila?
Sina Rica, Arnel, Jana at saka si Lucky. Para sa isa sila sa mga idolo, idolo nila sina Vice at saka si Coco. Mauna ka na, Jana May Arif. Bakit mo iniidolo si Coco Martin at saka si Vice Ganda?
Saba kayo.
Iniidolo ko si Vice Ganda dahil sa kanyang pagkamasayahin na tao at <coughs> positibong paningin sa buhay. At si Coco Martin dahil siya ay napaka magaling na aktor at mabait na tao.
Ngayon naman, salamat sa iyo, Jana. Ngayon naman, si Rica Labrador.
Tawagin natin si Rica Labrador.
Nya kamusta na?
Iniidolo ko po si Vice Ganda kasi siya yung haligi ng tawanan. At gusto ko po siya dahil palagi siyang nagpapatawa sa lahat ng nanonood sa kanya. At si Coco Martin, yun yung isa ko pong idolo kasi siya yung haligi ng aksyon.
Magaling siyang umaktor.
Magaling siyang aktor at magaling siyang umarte.
Bakit bakbakan? Ngayon naman, salamat sa iyo, Miss Rica Labrador. Ngayon naman, Jana May Arif. Muna. Ah, sorry po.
Tawagin natin si Arnel Largo.
Iniidolo ko po si Vice Ganda at si Coco dahil sila yung nagpasaya sa aking pamilya.
Bayot!
Coco Martin. Ngayon naman, tawagin ito si Lucky Meryl Isabel Destacamin.
Inoidolo ko po sila dahil si Vice Ganda, siya ang malupit na pagpatawa ngayong Pasko. At si Coco naman, alam naman natin magaling siyang aktor. At sa bagong movie nila ni Vice ay isa na rin siyang komedyante ngayon.
Maraming salamat sa inyong lahat. At dito po nagtatapos ang aming pakikipanayam sa mga tao na sikat sa araw na ito.
Pagbabay mo tanaw. Duli mo dito tanaw.
Doon na.
Maraming salamat po sa pakikinig.
Yay!
Ay nagbabalik.